Guys, kahit naglilinis tayo, dapat naka-skincare, no? Skin. Buhay katulong. May tag-abat. Nice. Sa bus? Yes. Doon ako. Ang aking bus. Hindi ako makasakay niyan. Ako ng bagong parating. Mag-ano tayo, guys. Magbawal. Parating. Morning.
Next stop, opposite.
Ay, naku.
The bus station stop. 5日至12月28日，我们将进行地铁环线和工作。
Downtown line.
列车服务将于每周五和周六晚上11点之后提前结束，并于每周六和周日早上9点之后推迟开。早上9点间，宝文 廊站至港湾站之间将提供。
Holiday is here.
欲知详，请联系我们的地。
Thomson East Coast Line. Orchard. Please mind the platform gap.
Ay, nako. Orchard na ako, guys. At ba ang daming tao ngayon? Katapusan pala. Ang daming nag-off ng katapusan kasi may mga katulong dito na ano, once a month lang nag-off. So pinapalabas sila last Sunday of the month. Kaya siguro marami. Hindi naman to usually ganito kadami. At ano din ngayon, bakasyon ng mga employer kaya siguro nag-holiday kaya maraming tao. Pag holiday kasi, lahat ng katulong dito free. Ay, may tradition si ate. Minsan guys, ano, naglalakad ka, natatawa ka na lang sa mga damitan dito ng mga Pilipino. So I'm at the heart of the city. This is Orchard, where the Filipino heart is. Aray ko. Wala na.
Kulang lang pala sa punas. Kaya pala blurry kanina. So, dito na ako sa taas. Ayan. Going up. Oh, may sale na naman sila. Ano na naman to? Fashion. Oh, so, wala silver gift. Oh my God. Oh, 925. Ay, sterling. Ang ganda. Oh my God. Ang cute niya. Guys, ang cute niya. Ba't nag ano siya, parang may taya? Sa Orchard. Ganito yung mga eksena. Magulo, maingay. Pero ang ingay na ito ay simbolo ng kasiyahan ng mga katulong sa mundo. Kasi dito lang nagkikita-kita. This is a place where Filipino art is. Lucky Plaza. Singapore ka, alam mo ang Lucky Plaza. If you're working in Singapore, alam mo na ang Lucky Plaza. Kumpulan, mga nagiinuman, nagsisigarilyo. So, ito na yung main entrance. Ito guys, kay ano to, Ian Veneracion. Tayo guys, kapagod umakyat ng 6th floor.
Ayun, inano na lang namin kasi sabi nila andito siya.
Taba-taba ko na guys.
So, dinaanan na lang. Asan ka na? Diyan ka na? Ayun na si Trip.
Yung matanda guys ba, nagvi-video, nagtago ang matanda. Akala niya kinuhaan ko siya. So it means magsyota sila yung lalaking asawa niya. Grabe dito guys, kahit matatanda na mga ano. So I'm at the 6th floor. Ito yung tambayan namin. Ayan. So dito ko sila hintayin ng bakery. So welcome to my vlog. I waited for so long. So waiting for them. Bye guys.